Nayupak. Mag 4 PM. Yan ang langit in the sky. Mag 4 PM na. 4 PM na. 4 PM. Yan ang baba. Nasa 6th floor ako. Ganda. 6th floor. Ayan. Ayan ang langit. Ang ganda naman. Naglilinis ako. Ayan po ang view. Nalipat kami sa 6th floor. Wala na kami sa ground floor. Ayan. Lilinis ako ng salamin. Ganda ng ano, langit to. Palubog na ang araw. Ang kalangitan, papalubog na ang araw. Palubog na ang araw. Ayan ang araw, palubog na. Ayan ang araw, papalubog na. Papalubog na ang araw. Ayan ang baba. Ayan ang baba. Nandito ako sa building ng 6th floor. Diba? 2, 6th floor. Yan.